So ngayon guys, nakikita natin ngayon na yung bakang pinakawalan ngayon dito sa Masbate Lagoon, eh nakawala dito sa fence. So yung baka dumaretso sa dagat at ito nga po, eh lumangoy. Hindi ko alam kung papunta yung baka at malayo na dito mismo sa lagoon. Nakawala kasi dito sa kulungan na ginawa nila.
Okay.
Ito yung baka, marunong, marunong lumangoy. So sayang itong baka na to. So sana ma-rescue. Ang layo niya na mismo dito sa lagoon. Ngayon lang kayo makikita na may baka sa dagat. Patuloy ho na lumalangoy ang baka na nakawala dito. Ganun siya kalayo dito. Malayong malayo na. So hindi natin masabi kung ano ang mangyayari sa baka kung patuloy siyang lumalangoy palayo dito mismo sa lagoon. Maya-maya ng konti ang baka, kung mapagod, di ko lang alam kung anong mangyayari. Na, huminto na yung baka. Bumalik na yung baka. Yun na, yung baka tumigil na sa paglangoy. Ah, steady na lang ang baka. Buti may rescue, may rescue. Yan, nirescue ang baka dito sa bagat-dagat. Yan, ito na. To the rescue ang baka, ano, ang, ang bangka. So ito guys, kung makikita nyo, nilalapitan na po ng lansya itong baka. Yan, para makuha. So pilit na luma, lumalangoy palayo ang baka. Yun. Ayun na. Tutuklasan natin ngayon kung paano sagipin itong baka sa dagat ng mga tao. Yan, ito na, ito na. Ito na, ito na. Hindi nila mahabol yung baka guys. Lumalayo yung baka sa mga tao. Yan, talo na.
Pagupod manawag. Tigutan mo ito na sa idol.
Ito na. Pumailalim. Ayan na, malapit na ma-rescue. Yun na, tumalo na.
Yun, tinalo na na. Tapos na overpower din yung baka, no?
Kinuha ata ni engineer.
<laughs> Kinaya yung ano, lansya. Ayan na guys. Hinawakan na sa ta ah, sa sa liog, ano, sa buntot.
Oh, Hoy, pasiguro na <laughs> ang ano.
Yun. Yun na.
Oh, kanya-kanyang ano, hawak na pen.
Ito, ito, ito.
Okay.
Isa tayo.
Ito guys, second set ng baka. Papakawalan mo naman.
Come sur, come norte. Wala na, nagbutwa.